Tayong ibon. So ayun. Ito mga kalapatids, oh, yung nagbabalik nating ibon. Kung naalala nyo mga kalapatids, yung ibon natin na siliit. Ayan, bumalik na.
I can fly.
Pala mga kalapatids, dito sa itlog na red bar yan. Bali pisa na nga yung itlog nila. Ayan, dalawang inakay yung napisa. Dalawa tayong YB. Ayan. Ayan oh, medyo malaki na. Ayan yung update natin. Sana dire-diretso yung paglaki nito. Ito yung anak ni Red Bar. Ayan. Bali, nakapagpapisa tayo. Itong isa medyo malaki na siya, oh. Lumabas na yung kulay niya. Parang mana pa sa nanay. Itong isa. Ayan oh. Ayan. Siguro sa mga ubukas, pwede na nating singsingan to. Dahil malaki na to, baka mahuli tayo. Yan, anak yun ni Red Bar mga kalapatids. Ayun oh. Ayun oh, tapang na Red Bar oh. Ayun yung nanay. So ayun. May dalawa na tayong pangkarera sa South. So ayun, susubukan natin to sa South. Lilinisin na lang natin yung pugaran, lalagyan natin ng buhangin para healthy yung mga inakay nila at bibigyan natin ng multivitamins tong dalawa. Mga ganitong edad mga kalapatids yung inakay, saka tayo nagbibigay ng multivitamins. Yan, bali pares yon yung binibigay natin na vitamins para dire-diretso yung paglaki at healthy yung mga inakay ng mga kalapati natin. Yan, kailangan natin magbigay ng multi at calcium. Yan, lagi naman natin ginagawa yan kahit dun sa mga breeders natin, sa mga inakay ng mga breeders natin. Yan, panglahatan yung pagbibigay natin ng multivitamins kahit dito sa mga pangkarera natin. Kaso alternate lang yung pagbibigay natin mga kalapatids. So yun, ibabalik na natin. Ayun, dahil yung, yun, oh, yung nanay nag-aantay. Yan, napansin natin may nagbabalik tayong ibon. So ayun. Ito mga kalapatids, oh, yung nagbabalik nating ibon. Kung naalala nyo mga kalapatids, yung ibon natin na siliit. Ayan, bumalik na. Halos isang buwan mga kalapatids. Nawala tong ibon na to. Ayan oh. Siliit mga kalapatids, nagbabalik dito sa loob natin, oh. Ayan oh. Ayan oh, siliit. So ayan, ayan oh. Ayan yung anak nung Japan natin. Ayan. Ting niya kulay pula. Bali binitawan to mga kalapatids, yung last na bitaw nito. Nueva Ecija yung bitaw nitong ibon na to na siliit. Ang nakauwi lang sa atin noon yung dalawa nating kalapate na si Red Bar saka si Uragon. So ito si Liit, hindi nakauwi ito mga kalapatids nung Nueva Ecija. Halos isang buwan mga kalapatids nakauwi. <laughs> So ayan oh.
Ayun siya mga kalapatids. Ayan, nagulat tayo. Inuwian pa tayo nitong ibon natin na to, na si Liit. So ayun mga kalapatids, yan yung ibon natin. Nagbabalik dito sa loob natin. Ayan o, ang tagal niyang nawala. Ayan, di natin alam kung nahuli o lipad lang siya ng lipad. Mga kalapatids, ito nga si Liit oh. Ayan. Bali ito yung singsing niya oh. Wala namang tama to si Liit. Ayan. Bali okay naman yung kalagayan ni Liit. Yun nga lang, ang tagal niyang bumalik <laughs> mga kalapatids dito sa loob natin. Hindi natin alam kung anong nangyari o nadagit ba o nakawala lang siya sa dumagit sa kanya kasi isang buwan eh. Hindi natin alam kung anong nangyari dito kay Liit. Pero okay naman yung katawan ni Liit. Solid naman mga kalapatids. Halatang hindi nangayayat si Liit mga kalapatids. Ayan o. Ayan. Diba? So ayun mga kalapatids, dahil nga nag-load tayo kagabi ng kalapate. Bali, ang bitaw ng mga kalapate natin is Munoz. So ayun, kompleto pa rin tayo yung dalawa nating pangkarera, si Red Bar saka si Oragon. Kaso nga lang ito si Oragon mga kalapatids medyo nahirapan kasi naglulugon si Oragon ayun oh.
Oh no!
Yan, kita nyo sa kanyang sa mukha niya hanggang dun sa Lego. Ayan oh. Ayan, naglulugon. Pero nakauwi pa rin siya mga kalapatids. Ayan, Munoz. Ayan. Bali, linod natin siya sa APR. Ayan, nakauwi siya. Ayan, mga ibon natin na pangkarera. Sana dumulo. Yan, isasali natin yan mga kalapatids. Nitong Sabado, try natin isali sa mga palaro. Ayan. Sana nga mag-clock tayo. Ayun. Dahil maganda yung palaro ngayon mga kalapatids ng mga club. Yan, shoutout nga pala dyan sa mga club natin na nilalaroan. Yan, APR. Yan, CPR, tapos PSU. Yan, shoutout sa mga co-op dyan. Yan mga kalapatids at sa mga player. Yan, shoutout sa inyong lahat mga kalapatids. So ayan yung update natin. Yan, dahil kompleto pa rin yung dalawa nating ibon. At plus inuwian pa tayo ng ibon natin na si Liit. So ayun, good news nga mga kalapatids. Ayan, dahil may nagbabalik. Ayan, napakasarap sa pakiramdam mga kalapatids na inuwian pa tayo ng ibon. Ayan, naalala pa tayo ng ibon natin. Ayan, oh.
So siliit. Yan, naalala tayong uwian. Yan ang pinakamasarap mga kalapatid sa pakiramdam pag inuuwian tayo ng ibon natin. Kahit na matagal. Yan, abangan nyo mga kalapatids yung karera natin dito sa dalawa nating ibon. Kaso nga lang naglulugon si Oragon. At sana makapagpauwi tayo. Yan, hanggang dulo itong dalawa nating ibon. So ayun. Yan, sunod natin loading nito siguro malayo-layo na mga kalapatids yung bibitawan nito. So mga kalapatids, hanggang dito na lang. Yan, high flying and God bless. Ingat palagi mga kalapatids sa inyong mga ibon natin.